Oh no! Oh, aking sinampay. Gosh! Nag-collapse! Basa-basa pa naman yung sahig, sana tuyo na. Nagpe-prepare na ako para sa ating check-up. Pero may aayusin pa pala ang kish! Gosh!
And pag-usapan muna natin kung paano ko minonitor ang aking monthly period. Meron akong ginagamit na app, ang Flo. Isa siyang free app na makikita nyo rin sa Google Play Store. Aayusin mo lang yung setup niya and go ka na! Mamamonitor mo dito kung kailan ka magkakaroon at kung kailan ka fertile. Yeah! At yung date yung pinaka-highest chance na mabuntis ka. And yun nga, expected ko na magkaroon ako ng last week ng July pero hindi ako nagkaroon. And delay na ako ng five days, so bumili na ako ng P T at nagtesting ako dalawang beses, positive! And yun na nga, sinet up ko na ang aking app na ako ay pregnant at ito ang binibigay niya sa aking status. Noong week na nagtest ako, siya ay six weeks na at yan na ang expected na itsura niya. And so ngayon ay August twenty-two, so ito na ang expected na itsura ng baby natin. Siya ay seven weeks na. And nung nalaman na natin na pregnant tayo, nagsimula na tayo sa paghahanap ng G P natin, ang General Practitioner. And this time, mabibigyan na tayo ng National Health Index. Yun yung para ma-centralize ang ating health dito sa New Zealand. Para kahit asan ka dito sa New Zealand, meron kang data na mabubuksan regarding sa iyong health. And dahil sa pregnant nga tayo, kailangan natin maghanap ng midwife. And pinalad naman ang lola nyo, nakahanap agad kasi medyo mahirap-hirap daw maghanap dahil sa mga schedule nila. And yun nga, binigyan niya ako ng vitamins at some lab test. At malalaman natin ang result pag sa next visit natin sa kanya. And finally, nagkaroon natin tayo ng G P. And may binigay din siyang vitamin sa akin, monthly siya iinumin. So, nine months yon. Tapos, nag-request din siya sa akin para sa ultrasound. And siguro ang gagamitin muna sa akin ay yung transvaginal ultrasound kasi sobrang liit pa ni baby. Tapos, mga ilang months na siguro yung normal na sa abdomen naman.
And siguro after nun, mamimit naman natin ang ating O B G Y N.
And sa lahat-lahat ng sinabi ko sa consultation, sa gamot, sa lab, lahat yun ay free. Bukod lang doon sa ultrasound kasi una pa lang nga, kaya may bayad yun. And dahil yun sa ang gamit natin ay resident visa, kaya tayo ay nakapag-avail ng free. And syempre, ang taas-taas ng binabayad natin ditong tax.
Grabe ang lamig. And we're home! <sighs> Lumabas kami saglit. At syempre, simula nung na-preg-preg ang lola nyo, paggabi nagbobonet kasi baka matutugan. <laughs> Yan! Kasi bukas, bukas di pala sa Friday, kailangan daw ni Narapa mag-pajama sa school. Papasok na nakapajama sa school na bumili tayo. Kasi wala pa tayong para kay Rapang pajama. Yan, turn na. Tapos, syempre, bumili din ang lola nyo. I-touch naman ang akin. Biruin nyo ang size ni Rapa Boy, small, medium. Akin naman, kasya din naman sa akin yung small and small to medium. Kaso, kinuha ko yung large to X L sana. Medium to X L, kaso wala. Large to X L. Kasi alam nyo na, pinaghahandaan ko na rin ang paglaki ng tiyan ng lola nyo. Tapos, nagbili din si lola ng kanyang pantrabaho. I-teach na pantalon. Why not naman? Nakakaawa naman. And so, yun nga. Nakita ko nung mga nakaraang araw, bakit yung hanger kasamang, kasama nila pag lumalabas sila. So, nagtry ang lola nyo. Kasi sayang din yung hanger. So, second time ko na itong ginawa. Nagpuslit ng hanger. Pero, ang ano yata, pwede naman talaga yata dalhin. Kasi kung hindi naman pwede dalhin, edi sana pinuna na ako. Pero yon, wala namang pumupuna sa lola nyo. Kaya siguro, pwede nga bitbitin itong mga hanger nila. May nakalagay pa kung small, medium, o mga sizes. So, ibig sabihin, pwede talaga siyang bitbitin. Pero may nakikita din naman ako nag-iiwan. Pero syempre, kailangan ko to pag naglalaba ang lola nyo ng mga pantalon na hindi na magkasya sa hanger at ikiklip na lang. Itong pinakagusto kong hanger. Gawa ng ating mga pantalon. And sa abangan na natin kung anong mangyayari sa Friday. Hindi ko alam bakit kailangan magpajama. And excited na ako suotin ang akin. Meron ako nakita ng mga white, white, white. Pang babae na may heart, heart shape. Maganda sana. Ito sa palalaki ko ito nakita. Kaso, nung finit ko, two X, twenty-four to twenty-six, malaki masyado. Parang masyadong lalaki ang lola niya. And so, yun nga, may nakita naman ako. Okay lang. So, pero sayang yung puso-puso. Sana pang babae talaga. And, ayan, okay din naman ang kulay niya, no? Nakakaputi din. Excited na akong gamitin ito. Hedge. Kailan kaya? Pero, manipis-nipis siya ng kaunti. Pero, malapit na namang matapos ang winter. Kahapon nga, naka-jacket ako nung natutulog. Pero, tinanggal ko na. And, i-teach. Bye! See you bukas. Wala akong pasok. Labas sa bintana, oh.
And umulan na naman ng hail!
Ako nga. Look.
Pero may kasamang mga ulan-ulan kaya hindi masyadong solid.
Oh. Ah, lamig.
Ah, kita nyo ba?
Diyan yung tayo pumunta. Saan? Pamahayan. Ayan, oh.
Rapa naman!
Huwag kayo maingay.
Ang lakas ng ulan.
Pumunta ka sa kwarto mo.
And almusal for today, may nabili akong sweet corn. Medyo luto na yan. Pwede naman pakuluan ng kaunti lang o kaya pwede ding bantuan ng mainit na tubig and ready to eat na. Akala ko hindi siya masarap, pero masarap siya. Sweet talaga siya.
Ay, ang ganda sa bundok. Namamaybay ang init. Ang sikat ng araw. Ang ganda. Hindi lang masyadong halata dito sa part na to, pero sa ibang part talaga habang nakasakay ako sa bus. Ang ganda. Utay-utay lumiliwanag ang mga bahay sa bundok hanggang papunta sa baba. And I'm here. Lamig na lamig. <laughs> Ay, di pala ako nakapag-lipstick. And tignan niyo ang aking hininga. Kita niyo ba? Ang lamig. Anong, anong... And three degrees pa lang. Kaya ang lamig. Pero naligo ako. Hindi na ako sanay nang hindi naliligo. And good morning! Sado namang maliwanag ilaw natin. Testing natin ang wala. Oh, pwede naman pala. And so, it's almusal time. Ipakita ko sa inyo ang ating almusal. Sarap! Yan ang almusal natin. Fried rice. It's it! Danggit. Itlog. Kasi hindi ako sigurado kung kakain si Rafa niyan. Tuyo. Tapos, biya. Biya. Hindi ko alam. Basta biya ang tawag. Ito, danggit. Oh, sarap! And, hindi pwede sa akin ng kape. Alam nyo na, bawal daw sa buntis. Kaya ito ang akin, honey ginger lemon. Pampaalis ng lansa. Ang sarap! Kain na na! And si Rapa Boy ay tulog pa. Kaya huwag nyo nang hanapin. And ako na muna ang inyong haharapin talaga. <laughs> Tapos, ano, samantulog pa. Samantalang ako, nakasayaw-sayaw na. <laughs> Yes, mamaya ipapanood ko sa inyo yung ating ating sayaw. <laughs> Kung, naala, kung napapan, napapanood nyo yung kay Marian na sayaw, yung una, hindi yun. Yung padalwa, yung mas mahirap-hirap para mas challenging. And huwag nyo na masyadong husgahan, hindi naman tayo celebrity. <laughs> And hindi ko na pinakita kung ilang beses ko siya pinractice. <laughs> Kung alam nyo lang, ilang beses ko yung pinractice. Pero okay naman ang naging resulta. Ang sarap sa feeling nung nakompleto mo na. <laughs> Ang sarap sa feeling, parang gusto ko na siyang gawin lagi ang mag-share, practice, practice, para sa exercise, pero hindi man ako pinawisan. <laughs> Yun, papakita sa inyo. Sana wag lang makopyright sa Facebook natin. Panoorin nyo sa Facebook ko din sa momshieplantita laarnie. Naka-upload na sa ating Reels. And kain na na. Ah pala, ito nga palang tuyo ay sponsored by Dadu. <laughs> Yung sinabi ko pala nun sa pusit, hindi pala si Dadu. Ah, si, si Kuya Erwin ang may dala, pero sponsored by Dadu. Basta alam na natin pag may tuyo, si Dadu yon. And yun nga, ang una kong na-request kay Dadu yung pusit nga, yun to yung pusit. Tapos ito sunod naman, parang may padala. <laughs> Alam, yung biya, sabi ko yung danggit naman. O di, na, nabit, napagbigyan naman ng request, danggit. Tapos meron dang tinapa din, pero konti lang.
Naubos na namin ang tinapa. Danggit! Damihan na lang natin ng, ng tubig. Ang hirap kumain. Mababa. Hindi na ako nagawa ng sausawan. Ayoko din kasi yung sinasawsaw. Tapos, tikman natin yung biya. Tumalit. Para mas manipis siya kaysa sa danggit. Tikman natin. Mmm. Mas manipis, mas crunchy. Oo nga. Parang mas maalat nga yung danggit. Matabang-tabang to. Which is safe para sa U T I. Ang sarap. Masarap nga siya. Match na match sa fried rice. Ang sarap. Diyan na muna tayo sa itlog. <laughs> Hindi na Tita Brian, wala din pasok. Kahit baka tulog pa. Kasi Kuya Erwin. Danggit. Balik tayo danggit. Oo nga, mas maalat nga ang danggit kaysa sa biya. And, mamaya ko na lang kayo babalikan. Enjoy, enjoy muna ang ating pagkain. Mamaya maglalaba. Tinapos ko muna magluto ng tuyo bago maglaba kasi para hindi aaraw. Para sa loob ko na naman siya isasampay. And, so yun nga. Kaka-showing lang kagabi nung ating P T reveal. Alam niyo na. Ang status ko po ay seven weeks. And next week, nakapagpa-check up na kami. Sa midwife nga lang. Tapos sa G P, yung sumunod na week, tatlong, tatlong weeks ng absent si Lolo. <laughs> Tapos, ah, ewan ko kung maka-absent siya sa next week kasi schedule naman ng ultrasound natin. Kasi hindi daw pwede mag-ultrasound pag sobrang late pa. Pag mga six weeks, seven weeks, pwede, pwede na. So, nagpa-schedule tayo. Tingnan natin. Pero nga, mas mahalaga ay yung okay na ako sa vitamins para kay baby. And yun nga, proper diet. <laughs> Tapos, tingnan natin kung anong magiging resulta ultrasound next week. Update ko kayo. Di ba? And mamaya na ulit. Bye! Good morning, good morning, good morning.
Good morning, mga idol.
<laughs> Hindi na pala good morning. Anong oras na?
Hapon na.
Merienda time na ni Rapa Boy. And, busy kaming mag-ina. Ang dami kong dumi-dumi sa damit. Tingnan nyo naman kung ano ang aming pinagkakabisihan. Wait. Wait lang.
Ako, busy dito sa ating cheese stick. Si Rapa Boy ay busy siya. Ano yan? Ah! Ba't sunog? <laughs> Hinaan mo! Oh, no! Sunog na! Wala na yung perfect shape.
Wala.
Ay, ano ba yan? Sunog na, Rapa. Dapat hininaan mo. Wow, ganda! And umalis yung magluluto nito at ito.
Ano? Pakuha ko ng ano, plato?
Balik ka na!
Ha?
Oh, ang sunog na! <laughs> Ginawa mong ano, nugnog. Saglit lang yan niluluto.
Wala nang perfect circle.
<laughs> Ano ba yung performance na yan? Ayun. Yan ang saglit-saglit lang. Tapos lalagyan daw niya ng contents. Order! Order na po kayo. <laughs> Hinaan mo lang ako eh. Ano ba yan? Kung kailan nag-video, saka nasunog. Diba? Hintayin natin yung magluluto ng ulam. Although kaya ko namang lutuin yun, parang tinolang isda lang. Pero syempre, sila ang nagpanimula. Tinulungan ko naman sila. Pinag-slice ko sila ng onion and garlic and ginger. Yun na lang, hanggang doon na lang ang part ko. <laughs> Dahil sila, sila magluluto nun. Kakahiya naman, baka, baka masapawan ko ang kanilang skills. Napasunog na yan, tama na yan. <laughs> Tama na, sunog na.